Purong galit at inis ang naramdaman ko habang pinapanood to. Tungkol ito kay Steve and Jenny na nag-decide magbakasyon sa isang ilog. Sa pagdating nila dito, mauudlot agad yung pagsasaya nila nang may mang-trip sa kanilang magbabarkadang may masasamang mga ugali. Di inaasahang pangyayari, dito na nga sila magkakagulo na magsisimula ng bangungot para kanila Steve and Jenny. Mga susunod na oras, dito sila aatakihin, hahabulin at gagawa ng masasama ng magbabarkada. At dito nga kakailanganin nila Steve and Jenny ang lahat ng lakas na meron sila para makatakas sa mga demonyong kabataan na to at makalabas ng buhay sa gubat na yon. Title ng movie, Eden Lake 2008. Tulad ng sinabi ko sa may umpisa, inis na inis at galit na galit ako doon sa mga magkakabarkada dito. Yung tipong parang gusto kong pumasok sa loob ng screen tapos ako na yung gaganti at babawi para kanila Steve and Jenny. Dapat kasi tong si Magneto ginamit niya yung powers niya eh. I'll be honest, maraming times na in-skip-skip ko to kasi habang pinapanood ko parang nasusuka ako. Hindi ko lang talaga makontrol yung nararamdaman ko sa may movie na to. Talagang inis na inis ako! Isa sa mga nakuha kong lesson dito, wag na kayong magbakasyon sa gitna ng gubat. <laughs> Nagustuhan ko dito, tuloy-tuloy lang, hindi naman ganun kakomplikado yung story, and nakwento naman nila na maayos yung movie. Gusto kong bigyan ng credits yung gumanap doon sa magkakabarkada na to kasi inis na inis ako sa kanila, so ibig sabihin, effective yung acting nila as antagonist. Sobrang effective, parang mapapaisip ka kung gugustuhin mo pa bang magkaanak. <laughs> Amazing performance din kanila Michael Fassbender and Kelly Reilly, naramdam na ramdam mo sa mga facial expressions nila yung nararamdaman ng mga characters nila sa mga situations na nangyayari sa kanila. Etong si Jenny, sobrang deserve niyang mabuhay doon sa may ending para doon sa mga pinagdaanan niya, pero wala eh. Ayun yung ending. Para nga lang kumalma ako sa may ending nito, nanood pa ako ng mga interview ni Kelly Reilly para lang mas maisip ko na acting lang yan. <laughs> Gusto ko lang din banggitin yung magandang detail na nilagay nila sa may story na si Jenny ay isang teacher, so nagtuturo siya sa mga bata. So the fact na nagawa niya tong scene na to sa isang bata na kahit nakaaway niya, alam mo yun, parang posible pa rin niya tong maging estudyante. Kaso, ayun eh. Nagustuhan ko rin na hindi pinakita yung nangyari sa may batang to and yung nangyari kay Jenny sa may dulo kasi yung sound design pa lang and yung facial expressions from the actors are enough na para ma-imagine mo yung nangyayari sa kanila eh. Para sa akin talaga, mas nakakatakot yung mga ganitong movie kaysa sa mga multo-multo kasi malapit talaga to sa katotohanan. Ang mas nakakatakot dito, pwedeng-pwede itong mangyari kahit kanino, kahit dito pa lang sa Pilipinas, hindi mo na kailangan pumunta sa gitna ng gubat para makakita ng mga ganitong kabataan eh. Kahit sa kabilang kanto lang may mga ganito eh. <laughs> Mas nakakatakot pa at nakakagalit sa may ending nito, may mga magulang talaga na poprotektahan yung anak nila kahit na alam nilang mali na yung ginagawa. And yung isa pang pinakita dito, yung mga ganitong kabataan, kadalasan produkto din yan ng mismong lugar kung saan sila tumira at minsan yung sa mga mismong magulang pa nila. Ako, mas pipiliin ko na lang mag-isa kaysa ganyan mga magiging kaibigan ko. <laughs> Ewan ko ba, masyado akong stress sa may movie na to, parang humihina na ata ako. <laughs> Siguro kung may nakulangan man ako, sana mas na-explore yung sa mga adults and yung sa mismong lugar nila kung bakit nga ba sila ganyan.
Yun lang naman. Okay naman na yung ending pero para sa akin, mas gaganda siya kung para sa akin ha, kung nakaganti siya. <laughs> Ayun, title ng movie, Eden Lake, and ang torta rating ko ay 8.5 out of 10.